Ulam for today's video, migoy, magluto tayo ng halang-halang na laman loob ng baka, mga migoy. Samahan nyo ako, migoy, magluluto tayo ng halang-halang baka, mga migoy, at ating mumukbangin, mga migoy. Palambutin lang natin ang ating laman loob ng baka at tapa.
Ito ang mga panakot natin, mga migoy, sa ating halang-halang, migoy. Magluto tag halang-halang baka, migoy.
Ito na, migoy, lambot na ang ating laman loob ng baka, migoy, at ato nang gogotarin, mga migoy, at atong sugdan ang
Magsugo na tagluto, migoy. Naa ra atong mga ingredients, migoy. Ato lang gisahon ang atong panakot, mga migoy. Walang imikos-mikos, migoy.
Lagay na natin ang ating ginayat na laman loob ng baka at may kasamang tapa, mga migoy. At lagyan na din natin ng mga panakot yan, mga migoy. Lagyan natin Knorr cube, mga migoy, at Magic Sarap, mga migoy. Lagyan din natin ng suka ng niyog, mga migoy. Ayan, migoy.
Palambutin lang natin ang ating halang-halang, migoy. Baba lang natin, migoy. Lagay na natin ang ubang mga rekados, mga migoy. Bell pepper, mga migoy. At atong sili, migoy, daghan kaayo.
Ayan, amigoy, lapit na lumabas ang hula, mga amigoy. Luto na ang ating halang-halang na laman loob na may tapa, amigoy. Ayan, amigoy, atin ang hanguin, amigoy, at ating titirahin ito, amigoy. Tara, sama tayo, amigoy, at ating mumukbangin ito, amigoy. Ayan, amigoy, lagyan lang natin ng limon ang ating halang-halang na baka, amigoy. Halika, amigoy, titirahin natin ito, amigoy. Baka tirahin pa ng iba, mga amigoy. At may kasama akong namumukbang to, amigoy. Maraming salamat sa pagtanaw, amigoy.